Kag sa Good Vibes, trese anyos nga taga Bacolod napili nga M V P sa Elementary Boys Basketball Competition sa Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu City. Magamay si Bjorn Villaluna kung ikumparar sa mga nakasumpong nila nga players sang Region three para sa Elementary Boys Basketball Championship sa Palarong Pambansa sa Cebu City. Pero ang kaabtik kag abilidad sang trese anyos sa pagdribble kag pag-shoot ang nangin big factor sa kampyonato sang Western Visayas sa palaro. Naga-average ang fifteen points per game si Bjorn. Amo nga napili man siya nga most valuable player kag ginkilala nga three-point king sa kompetisyon. Masami man siya nga nangin best player sa mga inter-school kag inter-club competition sa Negros kag Iloilo Province. Si Bjorn ang taga Patricia Home sa Barangay Granada sa Bacolod nga karon nagaeskwela sa Saint Robert's Academy sa Iloilo. Handom niya nga paagi sa paghampang sang basketball, makatapos siya sa pag-eskwela kag mangin isa ka engineer agud makabulig sa pamilya.
Anong handom mo?
Kailan makapa Manila.
Anong anong gusto mo matabo sa, sa Manila?
Mapaka pa U P. U P.
U P. Gusto mo magampang sa U P?
Ate kay hindi, hindi man yan makuha na kung way gin pangabudlayan to didto sa Iloilo mo.
Hmm.
Iti aga hapon ang iyang uh, kuan nga training. Ti kisa hindi na saka text back sa amon. Mahambal lang sa nga suli, sorry sa late nga reply kay lapyo gid.
Oo.